Magandang araw mga bata! Ang ating aralin ngayon sa P E three Weeks three hanggang four ay ang iba't ibang hugis at kilos ng katawan. Layunin. Pagkatapos ng araling ito, inaasahang naisasagawa mo ang iba't ibang hugis at kilos ng katawan. Pagmasdan ang larawan. Ano ang ginagawa ng magsasaka? Anong kilos ang kailangan sa pagtatanim ng palay katulad ng nasa larawan? Tama ka kung sasabihin mong pagbaluktot at pag-unat. Subukin mong gayahin ang magsasaka sa pagtatanim ng palay. Naisagawa mo ba ng wasto ang kilos ng magsasaka? Naisagawa mo ba ang wastong pagbaluktot? Paano mo naibalik sa dati ang iyong katawan mula sa pagkakabaluktot? Gawain sa pagkatuto bilang isa. Gawin ang mga sumusunod na kilos sa bawat bilang upang makatulong sa pagpapalakas ng ating katawan. Magpatugtog ng mga masisiglang awitin habang ginagawa ang mga kilos. Number one, dahang-dahang iikot ang ulo. Clockwise. Ito ay may walong bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Dahan-dahang iikot ang ulo counterclockwise, walong bilang. eight, seven, six, five, four, three, two, one. Sunod, itaas ang parehong kamay, parehas nasa tagiliran at iikot ito clockwise, walong bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Itaas ang parehong kamay, parehas nasa tagiliran at iikot ito counterclockwise, walong bilang. eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Tumayo ng tuwid habang nakataas ang mga kamay. Dahan-dahang baluktutin ang katawan pauna. Sikaping abutin ng kamay ang sahig. Walong bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Tumayo ng tuwid habang nakataas ang mga kamay. Dahan-dahang baluktutin ang katawan patalikod. Walong bilang. eight, seven, six, five, four, three, two, one. Umupo at ibuka ang dalawang hita sa abot ng makakaya ng iyong katawan. Abutin ng dalawang kamay ang magkabilang mga paa. Walong bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Ngayon, lagyan ng puntos ang isinagawang gawain. Gamitin ang rubric sa ibaba. Criteria, pagkakagawa ng mga kilos. Puntos, apat hanggang lima, napakahusay ng pagkakagawa ng kilos. Dalawa hanggang tatlong puntos, katamtamang galing ng pagkakagawa ng kilos. zero hanggang isang puntos, kaunti o hindi nagawa ang kilos. Number two criteria, nagawa ng nasa oras. four to five puntos, nagawa ang kilos sa loob ng limang minuto. Nagawa ang kilos sa loob ng sampung minuto, two to three puntos. Hindi na isagawa ang kilos, zero to one puntos. At sa ibaba, ilagay ang kabuuan. Tingnan ang nakuhang puntos. Ang katumbas na puntos, sampung puntos, napakahusay mo. Handa ka na sa kasunod na gawain. eight to nine puntos, mahusay ka. Handa ka na sa kasunod na gawain. five to seven puntos, katamtaman ang iyong galing. Maaari ka pang mag-ensayo upang mas maging mainam ang iyong kilos. zero to four puntos, nangangailangan ka pa ng ibayong pag-e-ensayo upang magawa mo ng husto ang kilos. Muling isagawa ang gawain hanggang sa makakuha ng seven hanggang ten puntos bago pumunta sa kasunod na gawain.
Dumako tayo sa gawain sa pagkatuto bilang tatlo. Para sa susunod na gawain, maghanap ng kapareha sa bahay. Maaari mong yayain ang sinumang tao na libre upang ikay samahan sa gawain. Kasama ang kapareha, umupo sa sahig habang magkatalikod. Pagbuhulin ang magkabila niyong braso gaya ng nasa larawan. Tumayo ng magkatapat pa din ang likod ng hindi naghihiwalay ang mga braso habang pinaglalapit ang dalawang paa ng magkapareha. Ang gawain ito ay tinatawag na Chinese Get-Up. Naisagawa ba ninyo ng tama ang Chinese Get-Up? Paano ba ninyo ito isinagawa? Anong mga kilos ang kailangang gawin sa pagsasagawa ng Chinese Get-Up? Lagyan ng puntos ang isinagawang gawain. Gamitin ang rubric sa ibaba. At narito ang mga katumbas na puntos. Sampung puntos, napakahusay mo, handa ka na sa kasunod na gawain. eight to nine puntos, mahusay ka, handa ka na sa kasunod na gawain. five to seven puntos, katamtaman ang iyong galing. Maaaring mag-ensayo upang mas maging mainam ang iyong kilos. zero to four puntos, nangangailangan ka pa ng ibayong pag-iensayo upang magawa mo ng husto ang kilos. Muling isagawa ang gawain hanggang sa makakuha ng seven to ten puntos bago pumunta sa kasunod na gawain. Gawain sa pagkatuto bilang apat. Gawin ang kilos na nakasaad sa bawat bilang upang masubok ang iyong kakayahan. Sagutin ang mga tanong sa isang malinis na sagutang papel pagkatapos. Number one. Abutin ang iyong paa gamit ang dalawang kamay nang hindi ibinabaluktot ang tuhod. Gawin ito sa loob ng sampung bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ilagay ang dalawang kamay sa bewang at iliyad ang katawan ng patalikod. Gawin ito sa loob ng sampung bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Gayahin ang nasa larawan. Gawin ito sa loob ng sampung bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Gayahin ang nasa larawan. Gawin ito sa loob ng sampung bilang. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Mga tanong. Aling kilos ang madaling gawin? Aling kilos ang mahirap gawin? Ano-anong parte ng iyong katawan ang lumalakas kapag isinasagawa ang ganitong mga kilos? Lagyan ng puntos ang isinagawang gawain. Gamitin ang rubric sa ibaba sa iyong pag-i-score. Mga katumbas na puntos. Sa ating pagpapatuloy, ang pagbaluktot at pag-unat ay mga kilos na nakakapagpalakas ng katawan. Maiiwasan ang sakuna kung maisasagawa ito ng wasto. Gawain sa pagkatuto bilang anim, gawin ang sumusunod na ehersisyo. Maghanap ng maaaring manood ng iyong pagkilos. Pagpapaikot ng braso palikod o backward arm circle. Tumayo ng tuwid na ang ayos ng mga paa ay katapat ng balikat habang nakataas ang mga braso sa tagiliran. Dahan-dahang iikot ang braso palikod. Magsimula sa maliit na ikot hanggang papalaking ikot, kagaya ng nasa larawan. Lateral trunk flexion. Tumayo na ang kamay ay nakalagay sa baywang habang ang agwat ng mga paa ay kapantay ng balikat. Ibaluktot ang baywang pahilig sa kaliwa habang nakataas ang kanang kamay sa iyong ulo. Bumalik sa patayong posisyon, ibaluktot ang baywang pahilig sa kanan habang ang kaliwang kamay ay nakaangat sa iyong ulo.
Tumayo ng tuwid habang ang magkabilang kamay ay nakalagay sa baywang. Dahan-dahang ibaluktot ang katawan sa unahan at sa likod. Iskoran ang ginawang kilos sa pamamagitan ng paglagay ng check sa kahon na naaayon sa iyong ginawa. Pagmamarka, tatlo pinakamahusay, dalawa mahusay, isa nangangailangan pa ng pagsasanay. At lagyan din ito ng kabuuan. Katumbas na puntos. Siyam na puntos, ikaw ay napakagaling. Naisakatuparan mo ang layunin ng aralin. Maaari ka nang pumunta sa kasunod na aralin. six to eight points, mahusay. Naisagawa mo ang hinihiling na maabot na pagkatuto. Maaari ka nang pumunta sa kasunod na aralin. zero to five points, ikinalulungkot ko, ngunit kailangan mong bumalik sa unang bahagi ng aralin. Ulitin ang mga gawain at pagsasanay. Sana ay marami kayong natutunan sa ating aralin ngayon. At huwag niyong kalilimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell. Maraming salamat!